Hello, magandang umaga po sa inyo lahat. Ang aking mga na po. Uh, i-rewind ko lang po yung mga ano, yung mga violation po tungkol po kay Meta na po. Marami po sa nagsasabi na bawal daw po yung apoy, kutsilyo, saka po yung usok. Sa katotohanan po, bawal po talaga yon. Kanya nga lang po, kung meron po pinagagamitan na bagay, eh hindi po bawal yon. Halimbawa po, uh, yung apoy po, nagluluto po kayo ng kanin, o kaya nagluluto po kayo ng ulam, paano po babawalin yon? Halimbawa na po yung kutsilyo, naghiwa po kayo ng kamatis, naghiwa po kayo ng sibuyas, naghiwa po kayo ng bawang, luya. Paano po babawalin yon? Ewan ko nga ba, bakit ganyan ng mga nagtuturo ng maraming tao? Sinasabi nila, bawal din kutsilyo, apoy, usok. Pagka po kasi ang isang apoy eh, tinanggal po yan, paano po tayo magluluto ng pagkain? Pag tinanggal po yung kutsilyo, paano po tayo maghihiwa ng mga gulay? Kaya hindi bawal yung mga yan. Obligado po kasing gamitin yan. Araw-araw po natin pangangailangan ng apoy, kutsilyo. Number one po na pangangailangan po sa bahay yan. Hindi po tayo mabubuhay pag walang apoy. Yan po. Hanggang sa muli, ang inyong vlogger ng Gabaldon, uh, Philip Lucas Lintataw po. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless you, Megan.